Hailey, hoy, ano ba? Gising, Hailey. Ha? Naalimpungatan siya sa malakas na pagyugyog sa kanyang katawan at tapik sa pisngi. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit umuungol ka at namimilipit dyan? At bigla ay tapos na ang lahat. Wala na ang lalaking iyon. Wala na ang marahas, ngunit masarap na pagpapala ng mga labi sa kanyang katawan. Bigla ay si Mildred na ang nasa harapan niya. Takang-taka kung ano ang nangyayari sa kanya. Oh God, oh my God, it was only a dream. Saka niya na-realize kung ano talaga ang nangyayari. Oh, natulala ka na. What's wrong? May masakit ba sa'yo? Are you having a nightmare? Nightmare? Nightmare ba yun? Sigaw ng kanyang isip. At may isa pang bahagi ng kanyang pagkatao ang sumisigaw. Nagngingitngit dahil sa pagkaputol ng napakagandang pakiramdam na iyon. It was a sweet and wild dream, wika pa ng kanyang diwa. At hindi niya alam kung anong klaseng kahungkagan ang sumasalakay sa kanyang buong pagkatao dahil sa pagkaputol ng panaginip na iyon. Ano ka ba? Bakit ka ba nang iistorbo? Natutulog ang tao ah. Biglang angil niya kay Mildred. Uminit ang kanyang ulo dahil pa rin sa patuloy niyang nadarama ang kakaibang init na iyon na umahon sa kanyang kaibuturan. Ano? Ako pang nang iistorbo? My God, ginising nga kita dahil binabangungot ka yata eh. Hindi ako binabangungot. May masakit lang sa akin kaya ako umuungol. May masakit sa'yo? Ano ka ba? Himbing ng tulog mo kanina. Sasabihin mong may masakit sa'yo. Sigurado ako. You're having a nightmare. O baka naman kaya ka nagkakaganyan ay dahil wet dream ang tawag doon. Napangisi si Mildred nang biglang maisip ang ideyang iyon. Ano? Sira ka ba? Pero otomatikong namula si Hailey nang matumbok nito ang anong talagang naganap sa kanya. At bakit ako magwi-wet dream? Ano ako? Sex starved? Pero may defensive ang kanyang himig. Aba, ewan ko sa'yo. Siguro kaya ka nagkakaganyan ay dahil sa pagkaboryong mo rito sa resort ano. O kaya naman dahil hanggang ngayon wala ka pa rin permanent relationship. Kasi naman walang lalaking makatagal sa ugali mo. Bukod sa masyado kang demanding, masyado ka pa rin bossy. Gusto mo ay nasusunod ang lahat ng gusto mo. Naman, kahit namang sinong lalaki ay, stop it. Inis na umalis sa kama si Hailey. I don't want to hear anything from you, okay? Saka kumuha siya ng malaking tuwalya sa maleta niya at humakbang patungo sa banyo. Wala ako sa mood makinig sa litanya mo, so please, stop nagging at me. Oo na, at saan ka naman pupunta? Alas 5 pa lang ng umaga. Magsha-shower, mainit. Dumiretso na siya sa banyo at hinila ang pinto pasara. Mainit? Eh ang lamig nga dahil mababa ang fog sa labas ah. Natatawang sumunod ito sa kanya at dumikit sa saradong pinto. Siguro papatayin mo ang init sa katawan mo dahil nabitin ka sa wet dream mo ano. Tumahimik ka. Ipapatapon kita pabalik sa city. Malakas niyang wika. Pero nang hubarin niya ang suot na pantulog at ipatapat sa malamig na buhos ng tubig mula sa shower ang hubad na katawan, inamin niya sa sarili ang sinabi ni Mildred.
Kailangan niyang patayin ang nagwawalang init sa kanyang buong pagkatao dahil sa pagka-weird but erotic and sizzling dream na sa panaginip pa niya unang naranasan. Dahil sa totoo lang, she claims that she's liberated and open-minded woman, pero wala pa talaga siyang anumang karanasan sa lalaki at sa mga bagay na may kaugnayan sa lalaki, maliban sa halik at konting yakap sa mga naging ex niya noon. Pagkaligo ay agad nagbihis si Hailey. Pagkuway bitbit ang knapsack na tubig, pagkain pati na ang rifle na loaded ng bala. Madilim-dilim pa ay lumabas na ng resort ang dalaga para makapunta sa kasukalan. Makita ko sana agad ang daang patungo sa malawak na loobang iyon. Makita ko sana agad ang gate. Natatawang sa loob-loob niya habang nilalandas ang makitid na kalsadang patungo sa paanan ng bundok. Nagsisimula ng pumutok ang araw sa silangan, kaya may mangilan-ngilan na ring taga roon ang nasasalubong niyang naglalakad. Napapatingin sa kanya ang mga ito, saka napapailing. Ineng, pupunta ka na naman ba sa kasukalan? Natigilan siya nang muling makasalubong ang mamang magsasaka kahapon. Ah, oho, napailing ito. Ang hirap mo talagang pagsabihan. Alam mo bang kahapon ay may natagpuang patay na kambing sa loob ng kasukalan? Ho? Isang kambing ang nahiwalay sa mga kasamahan niyang kambing kaya hinanap ng may-ari noong hapon na. At sa loob ng kasukalan siya nakita. Wakwak ang tiyan at wala ang lamang loob. Gutay-gutay ang katawan. Hindi alam ng mga taga rito kung anong klaseng hayop o baka halimaw ang lumapa sa kanya. Pero inisip namin na baka nakalabas ang mga aso sa malaking looban. Pero hindi naman kami pwedeng magbintang. Kung papasok ka sa kasukalan, baka ikaw ang sumunod na biktima ng kung anong hayop na gumagala roon. Ah, napakamot na lang sa ulo si Hailey, bagamat ayaw naman niyang maging bastos sa kausap. Maraming salamat ho sa paalala. Pero baka ho baboy ramo lang ang may gawa ninyo. Kaya ko hong proteksyonan ang sarili ko sa mga ganoong bagay. Bahala ka. Ako'y nagpapaalala lang. Salamat ho. Sige ho. Pagkaway humakbang palayo sa matanda. My God, tinatakot pa ako. Nailing na lang si Hailey habang papasok sa kasukalan. Ako pa, hindi ako maiisahan ng kung anumang halimaw na sinasabi niyang lumapa sa kambing na iyon ano. Ang kambing hindi kayang ipagtanggol ang sarili. Ako, may isip at may sandata, sapat na para protection kong sarili ko. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Nilandas ang makitid na daang tao paakyat sa burol na kinaroroonan kahapon. At nang makarating na roon, ay muli niyang tinanaw ang malaking bahay sa malawak na loobang iyon. Pinag-aralan kung saan ang daan. May makitid palang kalsada sa parteng iyon ah. Hindi nga simentado, pero pwedeng dumaan ang sasakyan. Doon siguro ang gate ng malaking bahay. Pwedeng doon ako umikot. Minsan pa niyang pinag-aralan kung paano makakaikot sa kabila ng malawak na looban. At nang mapag-aralan na ang lugar, ay bumaba siya sa burol at naglakad paikot sa natanaw na daan. Ha, napatingala siya sa malaking gate na bakal na may arko pa sa ibaba.
Welcome Crystal Valley Lake. Iyon ang katagang nakalagay sa arko ng gate. Sumilip si Hailey sa loob ng mga siwang ng mahahabang bakal sa gate. Buhat doon ay tanaw niya ang mahabang kalsada na patungo sa kung saan nayuyuyungan ng matataas na malalaking puno ang magkabilang panig ng daan, kaya tila madilim sa loob. Wow, ang lawak nga ng loobang ito. May sariling daan sa loob at hindi tanaw mula rito ang malaking bahay at lawa sa loob. Paano ako kakatok o tatawag ng tao sa loob? Ni wala man lang doorbell dito at wala man lang akong matanaw na tao sa paligid. My God, gaano ka-isolated ang lugar na ito. Ang lalaking natanaw ko kahapon, hindi kaya siya nag-iikot sa paligid? Tao po, may tao po. Nagsimula siyang tumawag. Pero mahinang ihip lang ng hangin ang tumugon sa kanya. Naiiling na nagpalakad-lakad siya sa harap ng gate. Nag-iisip kung paano makakapasok sa loob. Ang taas nitong gate, may patusok pang mga bakal sa itaas. Hindi ko ito kayang akyatin. Pero sa mataas na pader, mga 10 talampakan yata ang taas. Kung makakaakyat ako sa mga punong nasa tabi niyon, makakatalon na ako pababa sa loob. Why not? Kaya lang ang mga aso, tiyak na gumagala sila sa loob. Paano kung masalubong ko sila? Napaisip si Hailey kung ano ang gagawin. Pero sigurado niya, hindi siya aalis sa lugar na iyon na pinaghirapan talaga niyang tuntunin kung nasaan ang gate para lang umalis na hindi man lang nakakatuntong sa malawak na loobang iyon at hindi man lang nakakalapit sa magandang lake sa tabi niyon. Pumili siya ng punong pwedeng akyatin hanggang makapili at mapangahas na naglambitin sa mga sanga niyon. Hanggang makarating siya sa sangang nasa tabi ng pader. Lumipat siya roon at sinipat ang paligid. Tahimik na tahimik ang lugar. Ni wala man lang bakas na may asong naglipana roon. Baka tulog o baka nasa ibang panig ng loob. Kung nalilibang sila sa kabilang panig, baka makarating ako sa malaking bahay na iyon na hindi nila namamalayan. Baka makakita naman agad ako ng tao na mahihingan ng tulong sakali mang mamalayan ako ng mga aso. Sukat sa isiping iyon, ay lakas loob na siyang naglambitin sa isang malaking sanga na nakalakwit sa loob. At nang lumundo iyon pababa, ay saka siya lumundag sa malambot na damuhan. Yes, narito na ako. Nakatuntong na ako sa looban. Ang daang iyon. Siguradong sa dulo niyon ay may malaking bahay na. Nagsimula na siyang maglakad, tinalunton ang mahabang kalsada na nayuyungyungan ng mga puno. Malayo-layo na rin ang kanyang nalalakad nang magsimula siyang makarinig ng mga ungol, angil at maya-maya pa. Nakita niya kung saan nagmula ang mga ungol at angil na iyon. Apat na malalaking asong itim na nagsulputan sa kung saan saang panig ng malalagong halaman. Oh my God! Oh my God! Anong gagawin ko? Napahinto siya sa paghakbang. Habang ang mga aso ay humilera sa gitna ng daan, tila mga sundalong pumila sa pagharang sa kanya. Oh no, dito na yata ako mamamatay. Malalapa nila ako. Kakainin nila ako. Nagsimula siyang humakbang paatras. Nakikiramdam